Tiningnan ni Cindy si Clarissa at gano'n na lang ang kaba sa kanyang puso dahil napakadilim ang mukha nito. Na tila ba nagpipigil itong saktan siya anumang oras. Ba- bakit mo ba ginagawa sa akin to? Ano bang pagkakamali ko para gawin mo to sa akin? Hirap niyang saad at hinawakan niya ang kamay nito at pilit iyon na inaalis sa pagkakahawak sa buhok niya. Anong ginawa mong pagkakamali? Bumuga siya ng hangin at pagkatapos ay pilit niya akong hinaharap sa kanya. At doon ko nakita ang panilisik ng kanyang mga mata. Napakarami, Cindy. Inagaw mo si Franco sa akin. Inagaw mo sa akin ang lalaking pinakamamahal ko. Dahil sa'yo, iniiwasan at nagalit sa akin si Franco. Kaya't kasalanan mo ang lahat ng to. Sigaw nito sa kanya. Buong tapang niya itong hinarap at pilit siyang nagpupumiglas dito. Pero bigo pa rin siya. Okay naman kami noon eh. Pero nung dumating ka sa buhay namin, nasira na ang lahat. Ikaw na ang mabait. Ikaw na ang bida. Dahil nagmukha na akong kontrabida sa pinagagagawa mo. Tapos ngayon, nagpabuntis ka pa sa kanya. Puno ng galit ang kanyang tinig. Ano ba ang kailangan mo? At bakit ginagawa mo to, Cindy? Pera? Kayamanan? Ari-arian niya? Yun ba yun, Cindy? Kilala ko ang isang uri mo. Pera at kayamanan lang ang habol mo kay Franco. Isang nangiinsulto nitong sambit sa kanya. Lahat ng masasakit nitong salita, lahat yon ay bumara sa kanyang puso. Hindi niya naman ito masisisi kung gano'n na lamang ang tingin sa kanya ni Clarissa. Aaminin niyang galing siya sa mahirap na pamilya. Ni minsan ay hindi niya hinangad ang yaman nito. Hindi totoo ang lahat ng yan, Clarissa. Nahihirapan niyang sambit. Kailanman hindi ko hinangad ang yaman at ari-arian ni Franco. Ma- mahal ko siya, Clarissa. Nagmamahalan kami ni Franco. At sana matanggap mo na kami. Mangiyak-ngiyak kong saad sa kanya. Napadaing pa siya lalo sa sakit nang hinigit siya nito paharap dito, ng buong inis at panggigigil. Hirap na hirap din siya dahil hindi pa rin ito binibitawan ng kanyang buhok. Matanggap? Nagpapatawa ka ba? Puno ng sarkasmo niyang tinig. Kailanman ay hindi ko matatanggap at lalong-lalo na ikaw, Cindy. Nagulat na lamang ako nang binigyan niya ako ng malakas na sampal sa aking pisngi, na dahilan para mahilo ko. Tatakbo na sana ako palayo sa kanya, nang mabilis niya ulit hinablot ang aking buhok. Ah, aray, nasasaktan ako, Clarissa. Tigilan mo na to, nagmamakaawa ako.
Patuloy kong pagmamakaawa sa kanya. Pilit kong inaabot ang kanyang katawan para makaganti pero hindi ko magawa. Nawawala na ako ng lakas ng loob para makawala sa kanyang kamay. Diyos ko, senyorita! Manang Clarissa! Tarantang sambit ni Manang Irene nang makita niya kami. Tulong! Tulungan niyo kami! Sigaw ng matanda at naglakad siya papunta sa direksyon namin para tulungan ako. Sige, subukan mo manang na lumapit sa akin at hindi ako magdadalawang isip na saktan si Cindy. Isang nakakatakot na banta nito, kaya napatigil ang matanda. Kulang na lang ay mangiyak ito sa takot at pagkataranta dahil hindi niya alam kung anong dapat niyang gawin. Maya-maya pa'y nagsidatingan na ang mga katulong sa mansyon at bakas sa mukha nila ang takot at pangamba habang pinagmamasdan kami ni Clarissa. Ma'am Clarissa, tigilan niyo na po ito. Pagmamakaawa ni Marga sa dalaga. Nabalot ng maitim na aura ang pagkatao ni Clarissa. Doon ko nakita ang bakas ng takot at pangamba sa mga mukha ng mga katulong habang nakatingin sa nanlilisik at nakakatakot na titig ng babae. Tumigil kayo at baka hindi ako magdalawang isip na saktan at tapusin ang babaeng to. Napapikit na lamang ako sa malakas at matinis nitong sigaw, kaya natigilan at nangamba pa sila lalo. Kahit nanginginig ang mga katawan ko sa takot, pilit kong tinitignan si Clarissa. Nangangamba rin ako na baka totohanin niya ang banta niya sa akin. Natatakot din ako dahil baka saktan niya ang anak ko. Alam kong hindi na ako panatag kay Clarissa dahil baka anumang oras ay saktan niya ako at ang anak ko. Kaya't kahit gustuhin ko man na patulan siya, pinipigilan ko na lang. Nagsimula nang uminit ang sulok ng aking mga mata. Franco, asan ka ba? Please, dumating ka na. Tulungan mo ko. Yan ang paulit-ulit niyang dinarasal at hindi siya nawawala ng lakas ng loob. Kahit hirap na hirap na siya sa mga nangyayari. Nagmamakaawa ko sa iyo, Clarissa. Tigilan mo na to. Pa- pasensya na sa lahat ng ginawa ko. Alam ko kung gaano ka nasasaktan at naapektuhan sa mga nangyari. Sambit niya rito. Wala kang alam sa nararamdaman ko, Cindy. Walang-wala. Kaya wala kang karapatan na sabihin ang lahat ng yan sa akin. Asik nitong muli sa kanya. At hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti sa'yo, Cindy. Sisiguraduhin kong iiwan ka ni Franco at mapupunta siya sa akin. Wika niya at nagulat na lamang ako nang malakas niya akong itinulak. Nawala na ako ng lakas at balanse dahil sa napakabilis na pangyayari. Malakas akong napasalampak sa matigas na kanto ng lamesa at doon tumama ang aking tiyan. Sa lakas nun ay nadala at nabasag ko ang mamahalin na mga figurine na nakapatong sa center table. Senyorita! Rinig kong sigaw nilang lahat.
Tumulo ang luha sa aking mga mata at kahit gustong-gusto kong sumigaw at umiyak ng malakas sa sakit, ay tila ba wala ng tinig na lumabas sa aking bibig dahil ang nasa isip ko ng sandaling iyon ay ang aking anak. Tangi ko na lamang narinig ang malakas na pintig ng aking puso na halos hindi na ako makahinga sa sakit na nararamdaman ko, na anumang oras ay mawawalan ako ng malay. Nangihina ang aking tuhod at katawan na maupo sa malamig na tao sa sahig habang iniinda ang sakit ng aking tiyan. Halos mabingi na ako sa mga nangyari nang makita ko ang mainit na likido na dumaloy sa aking ibaba. Doon na ako nakaramdam ng takot at kaba na hindi ko maipaliwanag. H- hindi. Yan na lang ang nasambit ko at hinawakan ko ang aking tiyan. Sunod-sunod na nagbagsakan ng luha sa aking mga mata at kasunod nun ang pagkawala ng pag-asa sa aking puso. No! Anak ko! Napakabilis ng mga pangyayari. Nakakabingi. Nagsitakbuhan sila palapit sa kinaroroonan ko. Senyorita, dinurugo kayo! Tarantang sambit ni Marga at bakas ang takot at pagkataranta sa kanyang muka. Mabilis kong niyakap si Manang Irene habang patuloy akong umiiyak at humihingi ng tulong ng paulit-ulit. Ang baby ko! Yan na lang ang nasambit ko at tinignan ko si Clarissa na nakatayo pa rin at bakas ang takot at nakatulala na lamang siyang nakatitig sa akin nang makita niya ang mga nangyari. Hindi, hindi. Ang baby ko, Manang. Ayoko siyang mawala. Tulungan niyo ako. Ang baby ko, please. Tulungan niyo ang anak ko. Umiiyak na sigaw ni Cindy. Namutla ang mukha ng matanda habang nakatitig sa akin, na animoy hindi niya rin alam ang gagawin niya. Ihanda niyo na ang sasakyan at isusugod natin si Senyorita sa ospital. Natarantang utos ni Manang Irene kay Marga. O, opo. Tarantang sambit ni Marga at mabilis na siyang tumakbo kung saan. Niyakap ako ng sobrang higpit ni Manang Irene at doon na ako napaiyak sa kanyang bisig. Ma- Manang, ang baby ko, ayoko siyang mawala sa akin. Tulungan niyo ako. Iyan ang paulit-ulit kong sinasambit. Padating na sila, senyorita. Kumapit lamang kayo. Yan na lang ang nasambit niya habang patuloy akong umiiyak. Namanhid na ang buo kong katawan na tila ba wala na akong naramdaman na sakit. Unti-unti nang bumigat ang talukap ng aking mga mata na tila ba gusto ko nang matulog. Wa- wag! Wag kayong matulog, senyorita. Labanan niyo ang sarili niyo. Iyan ang paulit-ulit na sinasambit ng matanda at nangihina akong hinawakan ng kanyang pisngi. Tinignan ko ang kanyang muka at nakita ko ang takot sa kanyang muka at kasabay nun ang pagbagsak ng kanyang luha habang patuloy na nagmamakaawa sa akin ng paulit-ulit.
Nagmamakaawa ko sa'yo, senyorita. Lumaban ka. I smiled weakly. Gusto ko nang matulog, Manang. At sa bilis ng pangyayari, tila kusa nang bumagsak ang aking katawan sa tabi ni Manang Irene. Nanlabo na ang aking paningin na tila ba hinihila na ako para matulog. May nakita akong bulto ng isang lalaki na patakbo papunta sa direksyon ko. Hindi ko siya namukhaan dahil sa nalalabo na ang aking paningin. Bakas sa kanyang mukha ang pagkagulat at takot. Ginalaw ko ang aking kamay na tila ba gusto ko siyang hawakan at yakapin. F- Franco! Wika ko bago tuluyan na akong nawala ng malay at kasabay nun ang pag-agos ng luha sa aking mga mata. Franco's point of view. Naglalakad ako papasok ng mansyon at tila ba rinig ko ang sigawan na nanggagaling sa loob na tila ba'y may nangyari. Bumilis na ang tibok ng aking puso at kinabahan ako na hindi ko maipaliwanag. Nang tuluyan na akong makapasok sa mansyon, ay doon ko nasaksihan ang lahat ng mga nangyari. Nagkukumpulan ang mga kasambahay sa isang sulok at dinig ko ang pag-iyak at paghingi nila ng tulong ng paulit-ulit. Sa isang banday nakita ko si Manang Irene, nayakap-yakap si Cindy at walang malay. Doon na ako kinabahan ng husto. Anong nangyari? Bigla akong napako sa aking kinatatayuan at nanginig na ang aking katawan sa nerbiyos at kaba dahil walang malay si Cindy. Tinapunan ko ng tingin si Clarissa na natili pa ring tulala at nakatingin kay Cindy. Pansin ko rin ang namumuong takot at kaba sa kanyang muka. Nabingi ako sa mga nangyari at napako na lamang ang paningin ko sa walang malay na dalaga. Ma- Mahala, Cindy. Tawag ko sa kanya at patakbo akong pumunta sa kinaroroonan niya. Wala akong pinalampas na segundo at minuto. Senyorito! Mangiyak-ngiyak na tawag sa akin ni Manang Irene, na animoy nabuhayan siya ng loob nang makita niya ako. Mabilis kong kinuha sa kanya si Cindy at pinagtatapik ko ang kanyang pisngi at nagbabaka sakali ako na magising siya, pero wala pa rin. Wake up, Cindy, please. Saad ko pero wala pa rin siyang malay. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa kanya. Natatakot akong mawala siya at pati na rin ang anak namin. Walang ano-ano ko siyang binuhat at patakbo kong lumabas ng mansyon para isugod siya sa ospital. Nang makalabas na ako sa naturang mansyon ay may puting sasakyan ang huminto sa harapan ko. At doon ko nakita si Manong Boyet. Tara na po, senyorito. Tarantang sambit ng matanda at tumango na lamang ako.
Binuksan ang pinto ng sasakyan ng isa sa mga kasambahay at dali-dali akong pumasok sa sasakyan kasama si Manang Irene. Tahimik lamang kami sa biyahe at hindi ko binibitawan si Cindy na yakap-yakap ko. Sa bawat segundong lumilipas, mas lalong nadaragdagan ang takot at pangamba sa aking puso dahil baka may mangyaring masama sa kanya. Hindi ko ata makakaya na pati siya at anak namin ay mawala sa akin. Uminit ang sulok ng mata ko dahil sa takot at taimtim na lamang akong nagdarasal na sana ay ligtas ang mag-ina ko. Bilisan mo ang pagpapatakbo, Manong Boyet. Niyakap ko si Cindy na sobrang higpit dahil malayo pa kami sa ospital. Nang makarating na kami sa ospital, ay sinalubong kami ng nurses at doktor at kinuha nila sa akin si Cindy. Kailangan natin siyang idala sa emergency room, wika ng doktor. Tulala at wala ako sa sarili na sinusundan sila kasama si Manang Irene. Pero bago pa man kami makapasok sa emergency room, ay hinarang na kami ng isang nurse. Pasensya na po sir, bawal po kayong pumasok. Saad nito at naiwan kaming tulala ni Manang Irene sa harapan ng emergency room. Inis akong napasapo sa aking muka habang nakatitig doon. Hindi ko alam ang gagawin ko sa oras na ito at labis akong natatakot at nabahala dahil hindi ko alam kung anong mangyayari kay Cindy at sa anak namin. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Kasalanan ko kung bakit nangyari ito sa kanila. Nanghihina akong napaupo sa waiting area at sinapo ko ang aking muka dahil sa takot at pagsisisi. Ramdam ko ang yabag ng mga paa ni Manang Irene at lumapit siya sa akin. Pwede bang sabihin mo sa akin, Manang, kung ano ba ang nangyari? Puno ng galit kong sambit. Nanatili pa rin akong nakayuko at napakalalim ng iniisip ko kung bakit nangyari ang bagay na yon sa mag-ina ko. Sa susunod pang buwan ng panganganak niya, bakit ganon, ha? Narinig ko ang mabibigat na paghinga ni Manang, na animoy natatakot siyang magsimulang magkwento. Ka- kasi senyorito, hindi namin napansin na ganoon ang mangyayari. Tinignan ko siya at doon na siya tuluyang napaiyak sa harapan ko. Nanginginig ang katawan niya sa kaba at pag-aalala. Pa- pasensya na, senyorito. Naabutan lang namin na inaaway ni Senyorita Clarissa si Senyorita Cindy. Wa- wala kaming nagawa para tulungan siya dahil binantaan niya kami na sasaktan niya si Senyorita Cindy kung lalapit kami sa kanya. Hindi namin alam kung anong pumapasok sa isipan ni Clarissa at tinulak niya si Senyorita. Pasensya na, Senyorito Franco. Wala man lang kaming nagawa para iligtas si Senyorita.
Patuloy ang pag-iyak nito sa aking harapan. Inis akong napasabunot sa aking buhok sa mga narinig ko. Ramdam ko ang panginginig ng aking katawan sa inis at galit ng mga sandaling yun. Hindi niya alam na magagawa iyon ni Clarissa kay Cindy. Doon nabuhay ang galit na naramdaman niya para kay Clarissa. Hinding-hindi niya palalampasin ang ginawa nito sa mag-ina niya. Dahil sa kanya, nanganganib ang buhay ng mga ito. Magbabayad ka, Clarissa! Inis na sigaw ni Franco at walang ano-ano'y tumayo siya at hinarap niya si Manang Irene. Magsasalita pa sana ulit siya nang makarinig siya ng tinig. Kayo ba ang kaanak ng pasyente? Natigil na lamang kami nang marinig namin ang boses sa likuran at walang ano-ano'y tinignan ko kung sino yon. Nakita ko si Doktora Melissa Suarez, ang matalik kong kaibigan. Nakasuot ito ng hospital coat at pansin niyang may hawak-hawak itong chart. Yes, she's my wife. Kamusta siya? Kamusta ang kalagayan ng mag-ina ko? Gusto niyang malaman kung kamusta na ang kalagayan nito. Hindi niya ata mapapatawad ang kanyang sarili kung may mangyaring masama sa kanilang dalawa. Ano kaya ang nangyari kay Cindy at sa anak nito? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.